Professor Cielo, umpisahan natin dito.
Mm.
Kasi nga, um, natuwa na at tumaas yung moral nitong ating mga uniformed personnel dito sa announcement ng Pangulong Marcos Junior na magkakaroon ng fifteen percent salary increase, nakaspread over yan in three tra- uh, tranches hanggang twenty twenty-eight. Pero ang malaking tanong, saan kukunin yung pondo? Kasi kasabay nito, eh tataas din yung uh, increase o magi-increase nga din itong pensyon ng ating M U Ps. Talaga bang may pagkukuhanan tayo ng pondo? Naalala ko last time kausap ka namin, sinasabi mo eh problemado itong uh, pensyon ng ating uh, military personnel.
Yes. Mm. Yes, ay ito po yung nakakalungkot, 'no? Madalas kasi yung mga politiko natin mahilig mangako ng increase in salary sa mga M U Ps natin. Pero yung implikasyon po kasi nito ay hindi lamang dun sa sweldo ng mga military and uniformed personnel, kung hindi pati sa pension fund. Tingin ko po kailangan mas maunawaan ng mga kababayan natin yung issue dito. Alam niyo po kasi sa military and uniformed personnel, ang pension ng mga retirees ay binabayaran one hundred percent mula sa budget. Unlike po dun sa mga private citizens, sa mga employees na, ng gobyerno, meron po tayong G S I S at S S S na kung saan may hiwalay na pondo na nagbibigay ng pensyon natin. Sa military po, walang hiwalay na pondo, walang pensyon, sa budget po yan kinukuha. At, uh, sa pagtaas din po ng sweldo, so ang tanong, bakit pag tumaas ang sweldo ng current, bakit natin pinuproblema yung sa pensyon, hindi ba? Kasi po ang sistema sa military natin, kapag tumaas ang sweldo ng mga active na nasa duty, tataas din ang pensyon ng mga retirees. So kung tumaas ang sweldo ni general ngayon, yung isang general na nag-retire before, tataas din ang pensyon. Ang tawag po dyan ay indexation. Kaya po, ako din ay nagtaka, bagkus nakakatuwa na ina-acknowledge ang effort ng ating military and uniformed personnel, siguro ang responsableng dapat gawin ay kaya ba talaga itong pondohan ng gobyerno? Kasi po, nung maaalala natin, magbibigay ako ng example, yung adjustment lang po ng sweldo, nung nag-adjust ng twenty eighteen, si dating Pangulong Duterte ay nagresulta ng thirty-four point two billion na arrears o yung hindi mabayaran, ano? At, ah, ah, halimbawa po, nung December thirty-one, nagbayad tayo ng twenty-nine point five billion dyan sa mga arrears na yan. Ano yung ibig sabihin ng arrears? Ito yung mga pensyon na due na pero hindi mabayad-bayaran ng gobyerno. At yan po sa kasalukuyan ay inuutang para mabayaran. Halimbawa po sa twenty twenty-three, ang kabuuang budget for pension ay umaabot sa one hundred thirty-nine point five one billion. Madalas po natin itong pag-usapan dahil matagal na natin sinasabing kailangan itong ireporma. Dahil kung hindi natin ireporma, batay po sa mga estimate, dati pa itong mga dokumento na ito at datos nung nasa Department of Finance pa ako, ang, ah, projected nun, kung patuloy na ganito ang sistema natin, ay maaaring umabot sa one point four trillion ang pension na gastos ng gobyerno by twenty forty para sa ating military and uniformed personnel.